o din hining atong tulumanon inyong masayran ng kamaturan kay isa ka. kamaturan hey, see, oh. yeah, see, yeah. no? Mm. po, no? <laughs> Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung kinaaniba ninyo. Ah, uh, Mayong adlaw mga ka mga ka-viewers. Reaksyon lang tani ining nga inyong nakita nga usa ka pastor sa dili katoliko nga iyahang gipang buak ang mga larawan nitong iyang nakabig katuliko, napatoo, nga gikan sa katoliko kay iyahang napatuo nga kini siya usa ka dios-dios kining mga larawan na unya iyang ipakita nga iyang gibuak gigbidyohan pa niya ato ning tagaan o reaksyon. Unang una, para nako, usan nika gitawag o pasundayag ipakita sa mga katoliko nga kinisya siya Dios Dios. na usa ka gitawag o walay alamag. Wala kahibalo. Nga kanang larawan, nga imong gibuak pastor dili man na Dios Katoliko Usa na siya ka representasyon sa gilarawanan kay diha sa Biblia gitugot man ang pagbaton og larawan gani ang templo sa karaang tugon do na may larawan sa mga anghel Dos Kronikas 3:10 ngadto sa 11 Ezekiel 42, 18, 23 Numeros 21-8 O Exodus 25 Doon ay mga larawan Ang gidili sa Dios Pastor Katong larawan nga isipon o simbaho ni mga Dios Mga gidili sa Dios Exodus 21 kana Apan ka ng larawan nga imong gibuak mga representasyon na sa gilarawanan. Kay ang Dios Dios nagrepresentar man sa butang nga dili matuod pananglitan hayop imuhang himuon nga gitawag representasyon sa Dios dili man tinuod kay di man hayop ang Dios pananglitan usa ka gitawag og ga manok himuon imong Uh, representasyon sa Dios dili man siya tinuod kay hayop man dili man hayop ang Dios so ang kining gitawag Dios Dios ma distinguish nato sa gitawag nga larawan sa Dios kay si Kristo mauman ang larawan sa Dios nga dili makita gani sa panahon ni Kristo gamit man siya og larawan pag-explain sa iyang punto. Ato nang mabasa sa, sa Mateo 22:21, 20:21. Ngamingon si Kristo kinsang larawan ang nakaukit dinhi. Mitubag ang mga tao kang Sisar, So nigamit si Kristo larawan. Dili dautan ang paggamit og larawan as long as nga dili ni Musya siya ilhon nga Dios. So kanang imong gibuhat usa kana ka, ka paggitawag og uh, walay kabang kaagan o kining gitawag ignorante sa doktrina sa mga images o larawan sa katoliko. Nagpasabot lang na nga wag yung kay toon sa larawan. Ang imong natunan ang bawal nga larawan nga gila nga Dios Dios. Dunay duha ka konsepto ang larawan pastor. Una, kining gitawag sa Hebrew o Pisel. Larawan niya na. Doon ay gitawag og Zelem. Puros na larawan. Pero ang kalainan o konsepto ni Ana, ang Pisel mo na larawan nga giila nga Diyos. Mo nang gibawal na sa Dios. Aba ng Zelem, larawan niya na, pero dili na giila nga Diyos. Mo na representasyon. Sama na sa picture ba? Nga nagrepresent diha sa imo. So, may tungod sa legality na ay gitawag o kanang religious feeling or kanang gitawag o uh, republic act. May tungod sa pagkaso, sa paginsulto, sa pagtuo. Apa ng simbahang katoliko, ah, uh, dili kaayo mo tining o oga mo duot ni ana kung do na may members katoliko nga mo demanda mahitungod ana individual na na o dili na sa simbahan mismo sa hierarchy kay ang nature sa simbahan is mapagpatawad masinabtanon sama kang Kristo nga miingon Pasaylua sila kaya wak sila masayod sa ilang gibuhat. mona mga kaigsunan, kitang katoliko, kalma lang ta. Tunan na to ang atong doktrina, puyan, ipaambit. Arundili kita masama ni ining pastor, nga mangmang. -mang. Kaya nagtuo siya, nga kana Dios Dios. Mau kana ang atong reaksyon, Daging salamat. Follow and share. God bless us all. kung inyo nang nabati ang mga kamaturan din atong tulumanon kay kung susubay kamaturan. kamaturan ako lang hinaot kadaghan kamog nakatunan daghang salamat